So, eto daw yung bagong-bagong Oppo na mapapaay yung iba't ibang mga brands. And this is the Oppo A five i. Eto guys, yung isa sa mga pinakamurang bagong Oppo ngayon. And today, tatalakayin natin kung okay nga ba talaga siya pagdating sa ating real life use and kung sulit nga ba talaga siya for its price. Napakadami ng bumibili nito ngayon guys sa Shopee, Lazada, and TikTok. Kaya naman na-curious ako and in-order ko na rin to. So kung nagbabalak ka na bumili nito, well definitely finish this video dahil nga guys, when it comes to the specs, interesting na to. Snapdragon na yung kanyang processor with one thousand nits of brightness. Meron pa siyang five thousand one hundred milliamperes with forty-five watts of fast charging. So let's start unboxing and full review in three, two, one. Let's go! Yo, what's up guys? I am J P and this is JayTine T V. Now before we proceed, I just wanted to know na meron tayong two giveaways, which is the Smart ten and the Tecno Spark Go two ngayong August twenty-four, twenty twenty-five. So kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na. Now let's go back to this phone. As you can see, napaka-premium ng kanyang box. Aesthetic po siya dahil nga simple lang and wala masyadong kulay. So ganoon naman talaga yung mga premium brands ngayon. Simple lang pero mabigat yung dating. Now kapag in-unbox naman natin to, yung unang bubungad sa atin dito guys is yung mismong smartphone. Kung makikita nyo naman, hindi po siya yung usual na plastic. Ito yung parang ginamit sa iPhone guys. But yes, just look at that, diba? Maganda yung phone. After ng phone, nandito guys nakalagay yung maraming bagay. Katulad na lamang ng kanyang free na jelly case dito, quick start guide, safety guide, and yung kanyang SIM ejector pin. Meron tayong U S B A to Type C na cable, and yung kanyang forty-five watts fast charging brick. So far, complete naman yung pag-unbox natin dito guys dahil nga again, meron siyang napakabilis na charger, tapos meron din siyang free na jelly case. No need na na bumili ka pa. Pero syempre, maninilaw din to after ilang months, kaya naman bumili pa rin kayo. So, eto na guys, si Oppo A five. Just look at that. Medyo shiny talaga yung kanyang color dito with the starry purple, and meron ka pa isang choice which is yung Nebula Red. Para sa akin guys, sa picture, para siyang matte finish, pero sa personal naman, napaka-shiny, glossy, and fingerprint magnet talaga nitong phone na to. Yes, kapag hinawakan mo lang siya, madudumihan kaagad yung likod nitong Oppo A five i. Para sa akin, mas maganda sana kung yung katulad ng nasa picture niya na medyo matte finish and hindi glossy. But so far, kapag tinititigan nyo lang naman yung phone, sobrang ganda na talaga. Mukha siyang mamahalin and medyo cheap at the same time. Dahil nga guys, walang mamahaling smartphone yung gumagawa ng ganitong klaseng type of design na napaka-glossy, tapos color purple pa. But yes, pagdating sa build naman ng phone na to, eto ay merong plastic back, plastic frame, and glass front. Ang maganda dito guys is that meron na po tong military grade shock resistance, kaya naman kahit na i-drop pa natin etong phone na to ng ilang beses, eh makakasurvive pa rin po siya. Para sa akin, trusted na rin si Oppo kapag nagsabi sila ng ganun. And aside from the military grade shock resistance, eto rin guys ay merong multiple liquid resistance or sabihin na lang natin I P sixty-four. Yes, dahil nga hindi siya pwedeng malubog, pero pagdating sa ulan or spills ng iba't ibang liquid, eh makakasurvive na etong si Oppo A five i. Although, hindi ko recommended na itry ninyo, but in case lang, hindi kayo mag-worry masyado compared sa mga smartphone na wala talagang I P rating or ingress protection. So far, for the price of four thousand pesos, maganda na po yung design nitong Oppo A five i. Especially pagdating sa kanyang mga buttons and ports, dito guys, kompleto pa rin po siya. Dito sa ibaba, nakalagay yung kanyang three point five millimeter port, microphone, Type-C port, and speaker grills. Dito naman sa right side, nakalagay yung kanyang volume rockers and yung kanyang fingerprint scanner slash power button. Dito naman sa left side, nakalagay yung kanyang SIM card tray, which is nagsusupport ng two SIM card plus one S D card. And sa top naman po, walang nakalagay dito. So almost perfect na sana siya pagdating sa kanyang mga buttons and ports, pero wala po siyang dual speaker. Na bakit ko ba yun hinanap? Well, meron na kasi yung mga murang phone from the transient companies like Itel, Tecno, Infinix, meron ng dual speaker. Dito guys, wala pa rin. But the good news is, meron na po siyang up to three hundred percent na volume. So even though single firing speaker lang siya, malakas na rin. Kaya naman overall para sa akin, pagdating sa build and trust, well definitely mananalo etong si Oppo A five i. Matagal na kasi si Oppo guys, and hindi sila basta-bastang magki-claim ng walang ebidensya. Solid na solid talaga to. Ilang beses ko na siyang na-drop and wala pa rin talaga nakitang issue pagdating dito sa kanyang hardware. Now, let's talk about the display of this phone. As you can see, sobrang bright, diba? Like, legit, one of the brightest displays that you can get sa halagang five thousand pesos below. It's because ang phone na to ay meron ng six point six seven inch I P S L C D display with H D plus resolution and ninety hertz refresh rate. Pagdating sa kanyang brightness, one thousand nits na etong phone na to. That is why guys, even though nasa outdoor kayo or yung mga delivery rider natin dyan, makikita and klarong-klaro pa rin talaga yung display niya even sa labas. As you can see naman, diba? Napaka-bright niya talaga. Walang halong bias yun. Now, the only thing na medyo behind dito sa phone na to is that ninety hertz pa rin siya. Now, a lot of phone na nasa presyong ganito ay meron ng one hundred twenty hertz. Now, hindi ko lang sinasabi na nasa Oppo din siya or nasa Samsung. Mga mamahalin na kasi yun. Actually, marami nang nagsasabi napaka-overpriced ng Oppo, Realme, and Samsung ngayong taon. And yung mga one hundred twenty hertz kadalasan ay makikita lang sa mga transient phones. But yes, so far dun lang naman siya behind. As you can see dito, Kapag nag-e-scroll, meron mga times na hindi niya nare-register ng maayos yung touch ko with just one hundred eighty hertz na touch sampling rate. So medyo dun siya nagkulang guys para sa akin pagdating sa bilis and pagiging smooth ng kanyang display. Pero yun nga, yung biggest asset talaga ng phone na to, and for me, bihirang-bihira lang mag-release si Oppo ng isang murang smartphone na meron ng punch hole display. Kadalasan kasi mga teardrop display lang to. But yes, punch hole na po siya. Although, kapag maselan ka talaga sa bezels, eh hindi mo to magugustuhan. Dito sa baba, medyo malaki. Dito rin sa kanyang top, meron din. But yes, kapag mahilig kayong manood ng mga movies, gusto niyo ng bright, tapos okay lang din kayo kapag hindi masyadong mabilis or smooth yung inyong display, well definitely, okay na okay na etong si Oppo A five i para sa inyo. Again, for its price, eto yung isa sa mga pinaka-bright na display. Now, let's talk about the performance of this phone. So eto guys, ay merong Snapdragon six S Gen one. Napakagandang pakinggan, di ba? With octa-core C P U and Adreno six ten naman pagdating sa kanyang G P U. Now guys, yung six S Gen one is a rebrand of the old processor, which is the Snapdragon six six two. Yun po ay hindi masyadong mabilis and pang entry level lang talaga pagdating sa performance. I would say na kung ikukumpara ko to sa Unisoc T seven two fifty, eh medyo mas smooth pa yung Unisoc T seven two fifty. Ganun kababa. Makikita nyo naman yan dito guys dahil nga nag-reflect to pagdating sa kanyang AnTuTu benchmark, which is meron lamang two hundred twenty-nine thousand. To be honest with you guys, pagka-set up na pagka-set up ko pa lang dito, napakadaming bloatwares. Ano ba yun? Yun yung parang mga apps na naka-download na or dina-download niya kaagad pagka-set up nyo pa lang. Napakadami nun. Merong mga Temu and iba pang mga apps like games na hindi mo naman talaga kailangan. Kukuha yun kaagad sa inyong mga storage. Kaya naman if I were you, kung gusto nyo nung mas maging smooth ng konti yung inyong performance guys, i-uninstall nyo kaagad yan. Bigat lang kasi yan para sa akin actually. But yes, after uninstalling everything, nag-install naman ako dito ng mga game tests like Mobile Legends and Call of Duty. Dito guys sa Mobile Legends, meron ka ng Ultra Graphics with super frame rate. Now with that, makakapaglaro ka na ng Mobile Legends dito ng okay na okay na. Although, don't expect na napaka-smooth o wala talagang magiging problema, especially kapag pangmatagalan. Dahil nga guys, kapag umabot ka na ng three games, four games dito na sunod-sunod, iinit na itong phone to and doon na siya magkakaroon ng tinatawag na throttling. Bababa yung kanyang performance and doon na kayo makaka-experience ng lag and frame drops. But yes, as long as ma-maintain nyo naman yung kanyang temperature, pag maglaro kayo sa harap ng electric fan or gumamit ng fan cooler or decent na rin yung may experience nyo na gameplay dito sa Mobile Legends using the Oppo A five i. I wouldn't recommend it kapag gusto nyo talagang mag-grind or almost of the day ay maglalaro ka lang. Hindi ko talaga ito matatawag na gaming phone. Pero kapag casually lang naman, like pampalipas lang ng oras or hindi ka naman talaga palagi naglalaro, okay na rin etong si Oppo A five i. Now, ganun din yung masasabi ko dito sa Call of Duty guys. Playable pa rin naman yung Call of Duty dito Meron talagang mga times magkakaroon ka ng frame drops or even mistouch. Medyo hindi kasi mabilis yung kanyang touch sampling rate, especially kapag nakagamit ka na ng mga mas mamahaling phone na merong mga high touch sampling rate, eh masasabi mo talaga na delay yung response ng touch dito kay Oppo A five i. Pero kapag upgrade ka naman or nanggaling ka pa sa mas lag na smartphone, well definitely makaka-experience ka talaga ng mas smooth or mas magandang experience with this one. Para sa akin, depende na rin yon sa inyong mga P O V. Pero yes, if you were to buy this phone as a backup phone, tapos maganda yung inyong mga main phone, masabi mo talaga na you know, slow siya. Overall, I wouldn't recommend this phone if you're looking for a gaming phone. Hindi naman talaga to gaming phone, guys. Entry-level phone lang to. Pwedeng pwede na to sa multitasking, social media, mga simple tasks lang. Ang hindi ko lang masyadong gusto dito is medyo naglo-loading din siya, even sa multitasking. Dahil nga, unlike the Oppo A five i Pro, eto guys, si Oppo A five i ay meron lamang E M M C pagdating sa kanyang storage. So, hindi siya kasing bilis ng U F S, kaya naman medyo slow din yung pag-open ninyo ng mga apps and games dito sa phone na to. Pero kapag i-remind naman tayo sa kanyang price, okay na rin naman. Hindi naman talaga siya bad. Decent na rin yung performance na makukuha ninyo dito kay Oppo A five i. Siguro yung bad lang is yung advertisement na yung pangalan na Snapdragon six S Gen one, which is malayong malayo po yung performance compared sa Snapdragon six Gen one. So alam nyo yun, medyo kino-confuse yung tao or yung market. But yes, alam nyo na, hindi to malakas na processor. Entry-level processor lang talaga to. Now, here comes the best part about this phone, which is yung kanyang battery and charging. So ito guys ay merong five thousand milliamp hours na battery which can last up to two days kapag mahina ka lang gumamit and hindi ka gumagamit ng mobile data. Pero kapag heavy user ka naman, gumagamit ng mobile data, pinaka-hotspot pa, <laughs> well definitely one day ka lang with this phone. Now sa charging naman, with the forty-five watts SuperVOOC, macha-charge mo na itong phone to from zero to one hundred percent in just forty to forty-five minutes. Ganon lang kabilis. Parang nagpupo ka lang ng forty-five minutes, meron bang ganon? Yes, merong mga taong ganon, sila ganon. So pagkatapos mo, full na kaagad. And yes, eto talaga yung pinaka nagustuhan ko about this phone. I think wala pang ibang smartphone below five thousand pesos yung meron ng forty-five watts, di ba? Comment down below kung meron. Check ko yan. Bibilin ko rin. But yes, amazing feature and magagamit mo talaga in real life. Sa mga gusto ng fast charging tapos mura lang, eto na yon. Now, let's talk about the cameras of this phone. Yung kanyang design dito actually is almost the same pagdating sa Oppo A three, Oppo A three X, and marami pang iba. Halos walang pinagbago actually. Pero pagdating man dito sa kanyang mga specs, eto guys ay merong eight megapixel main camera and five megapixel selfie camera. Now, the results are hindi masyadong very good, pero napaka-decent na, especially for its price. Kapag meron kang enough lighting, makakakuha ka na rin ng magandang larawan with this one. Pagdating naman sa kanyang color production, hindi rin po siya beautify and hindi rin po siya masyadong natural. Nasa gitna lang po. And yes, sa main camera niya, medyo sharp na rin siya even though eight megapixel lang. Pero sa kanyang front naman, medyo nagsosoften up na tayo dito guys. five megapixel lang kasi, you know, kailan pa yung mga five megapixel? Mga twenty seventeen, twenty eighteen. Ganun na katagal. Sana lang talaga ginawa nila tong thirteen megapixels or kahit ten siguro okay na. At least two times. But yes, medyo low quality talaga pagdating sa kanyang front camera, kaya naman medyo soft yung kanyang result. But so far sa colors and pagiging natural, medyo okay na rin siya. Acceptable. Sa kanyang video naman, eto ay makakuha na ng ten eighty p at thirty F P S, both main camera and front camera. And ngayon, try natin. So eto guys, quality using the Oppo A five i. Ano sa tingin nyo? Okay ba? Comment down below. Try natin yung kanyang selfie. Now, eto naman guys, yung selfie video camera ng Oppo A five i. Ano sa tingin nyo? Okay ba? Comment down below. Now, as I'm seeing the result dito sa kanyang back camera, medyo yellowish ako dito guys. Although, I think dumadagdag rin yung colors ng display niya mismo. But yes, kung ano yung nakikita nyo dyan, ganun yung video quality na makukuha nyo dito kay Oppo A five i. Hindi yan inedit and yan na talaga yan. So, kung maganda, maganda. Kung pangit, eh di pangit. Now, would I recommend you the Oppo A five i? Well, eto yun guys. With the four sixty-four na makukuha mo sa three thousand seven hundred ninety-nine, medyo competitive yon. Pero sa kanyang four one two eight, which is four thousand four hundred, but yung mga presyo na yon ay sale po yun. Pero kapag S R P or kapag bumili ka sa mall, nako po, five thousand nine hundred ninety-nine yung kanyang four one two eight and four thousand nine hundred ninety-nine naman yung kanyang four sixty-four. Napaka-overpriced.
Aray ko!
So guys, kung gusto nyong bumili, maglalagay ng link down below. So far, sa mga presyong nasabi ko, sulit naman po siya. Bakit? Sa kanyang charging pa lang, hindi mo na makikita. Napakabilis actually. Sa kanyang display naman na super bright, mahirap po tong talunin. Napaka-bright niya kasi. And lastly, yung kanyang Snapdragon na processor, okay na rin, decent na. Pero yung isa sa mga pinakamaganda talaga about this phone, yun. Kahit na ilang bagsak pa yan, okay pa rin etong si Oppo A five i. Baka Oppo yan. So, that's pretty much it for this video. I hope na nag-enjoy kayo. Please subscribe and like this video. And also guys, don't forget about the giveaways. Dahil nga sayang naman kung hindi kayo makaka-join. So that's it. I'm J P and this is JayTine T V. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.